Muli na naman nakabungkal ng panibagong malalaking improvised pouch ang mga construction workers na naglalaman ng higit isang kilong hinihinalang shabu sa dating Haraya Kitchen Restaurant sa NAIA Terminal 1. Sa report ng NAIA PDEA Inter-Agency Drug Interdiction Task Group, habang ginigiba ng mga construction workers ang mga lumang gamit sa kitchen area sa nasabing dating restaurant kung saan tumambad ang tatlong malalaking pouches na nakalublob sa dish traps na may lamang tubig. Agad naman tumawag ng security guard ang construction workers at ipinaalam sa PNP Aviation ang natuklasan na nasa 1,685 grams na illegal na droga sa nasabing lugar na may street value na aabot sa 11,458,000 pesos. Ayon nga sa NAIA PDEA, ang abandonadong illegal drugs ay matagal na nakababad sa tubig at aksidenteng natuklasan ng mga construction workers habang nire-renovate ang nasabing lugar. Hawak na nga ng NAIA PDEA Interagency Drug Interdiction Task Group ang nasabing illegal drugs habang nagsasagawa pa ng investigasyon ang mga otoridad sa panibagong natuklasan na illegal na droga sa loob ng dating Hari Raya Kitchen sa departure ng NAIA Terminal 1.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.